Walang tubig?
Ito.
Wala palang tubig. Ano ito, mahugasan?
Ito.
C R na nga lang. Ayun, buti ito may tubig. Pops!
Ha? Bitoy, ano yan?
Bay, mali iniisip mo.
Ang laki niyan ah.
Hinugasan ko lang to sa C R. Wala kasi tubig doon.
Uy, kinaya mo yan?
Hinugasan ko nga lang. Tara doon, tingnan mo. Tara, alang tubig. Tara, alang tubig dito.
<laughs> Ang laki niyan.
Tara, alang tubig dito. Halika, halika. Halika.
Saan ba?
Okay mo. Oh.
Saan?
Wala nga tubig eh, kaya nga doon ako naghugas eh.
Saan? Eh? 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 Oh, meron eh.
Alang tubig yan kanina.
Ayan na, kitang-kita mo. Oh, oh. Nako, Bitoy. Okay lang, naiintindihan kita.
Naghugas nga lang ako doon. Wala naman tubig to kanina. Baka barado lang to kanina. Nawala na yung bara.